Good morning everyone and welcome again to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to, start to finish. Kaya dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Naku po, sa mga nangyayari ngayon guys, walang imposible or hindi imposible talaga na magbalik sa hirap or talagang maghirap si Mr. Spotted dito sa corruption issue na ito. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this! At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again, CTTO sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Gaya nga ng sinabi ko kanina, gaya nga ng sinabi ko at gaya din ng ating intro for today's video. Ito na nga, mukhang hindi imposible na maghirap ang pamilya ni Mr. Spotted, especially na siya. Lalong-lalo na dito sa issue na kinakasangkutan nila ngayon, ang flood control project, or isa sila sa mga gumawa ng issue na ito. So, hindi imposible guys na magbalik siya na sa hirap niya. At hindi niya yung mga ref, yung ref na pinagyayabang nila ay talagang mawawala na yun. Tapos yung helicopter, pinagmamayabang ng kapatid niya, yung sariling yaman ng kapatid niya, sariling yaman ng kapatid niya kuno, mawawala na rin yun basta-basta, parang bula. 'Di ba? At saka yung mga pinagyayabang nilang mga mansion, mga pinapatayo nilang mansion, hindi na matutuloy yun.
Malaki ang pinsala sa buong bansa. Nagdulot ng matinding chain reaction dahil sa polar shift. Nagkaroon ng earthquake at mga aftershock sa San Andreas, Los Angeles, sa San Francisco at sa ibang lugar.
Pati yung resort, pati guys yung resort, hindi na matutuloy yun guys.
May balita na sa anomaly?
Napaka-imposible, 'di ba?
Mahirap magsalita pero
'Di ba, artista ka lang tapos bigla kang nagkaroon ng resort, bigla kang nagkaroon ng mga bahay, pati sa France nagkaroon ka, 'di ba?
hindi pa tayo pwedeng kumilos. Hindi ko akalaing nakasalalay kay Avril Lavigne at Poindexter ang kasagutan.
At nagkaroon yung kapatid mo, 21 years old, nakaedad ko lang, 'di ba?
Malay mo, totoo ang sinasabi nila. May paniniwala silang hindi natin alam.
Na 21 anyos na wala pang trabaho, artista lang, dancer lang, 'di ba?
Pero makinig ka muna. Oo, mag-isip.
Apaka-imposible naman, world champion, tapos may sarili na agad bahay, sarili na agad lupa, sarili na agad mansion, sarili na agad helicopter, may sarili ng ganun. Ako 21 years old pero walang ganyan, 'di ba? So saan na pupunta yan? Saan na Saan nanggaling ang mga pinundar nyo kuno, di ba? Tapos yung ref ninyo na pinagmayabang ng nanay mo eh, di ba? Kataka-taka, nagkakaroon ng laman, eh hello, may ambag din kami dyan dahil ang pera namin na dapat sa amin talaga napupunta, sa aming mga Pilipino dapat napupunta, saan napupunta? Sa inyo yung mga bilyon-bilyon na dapat eh ginagastos para sa amin, sa inyo napupunta, sa inyo nilalaan, 'di ba? Tinatago ninyo, 'di ba? Ninanakaw ninyo, yun yung totoo, 'di ba? Kaya kataka-taka yung ibang mga celebrities ha, yung ibang mga celebrities maliban lang talaga kung pinanganak ka talagang mayaman or nanggaling ka talaga sa pamilya ng mayayaman, 'di ba? Yun yung talagang yaman na talagang pinagpaguran, pinagtiyagaan, 'di ba? Pinagpuyatan, hindi gaya ng iba dyan na walang kahirap-hirap, walang kahirap-hirap kung ba't ka yumaman, kung ba't ka naging milyonaryo agad-agad or bilyonaryo. Kasi yun naman pala, 'di ba, ninanakaw mo yung mga kaban-kaban ng mga Pilipino. 'Di ba, ninanakaw ninyo at saka nilalaan ninyo para sa flood control project. Yan yung katotohanan, 'di ba? Kaya ito yung pamilya ni Spotted, wala na kayong lusot ngayon dahil isa na kayo sa mga kakarmahin and syempre isa-isa na kayong hinahunting, 'di ba? At isa-isa na kayong iniimbestigahan. Hindi lang dapat yan si Mr. Spotted ang iimbestigahan ninyo or yung mga mangilan-ngilan sa Kongreso, 'di ba? Maski yung pamilya niyan, yung nanay niyan, na talagang na once in a blue moon lang magkatrabaho. 'Di ba? Once in a blue moon lang magkatrabaho, artista pa eh once in a blue moon lang magka-project, tapos nagkaroon ng kaban-kaban na big na ref at saka punong-puno yung laman ng ref. Malaki yung ref at saka may resort. Yun ang imbestigahan ninyo dahil katakataka. And syempre, yung kapatid niyang wala naman masyadong napapatunayan pa sa showbiz, nagkaroon ng sariling helicopter, nagkaroon ng mga yate, nagkaroon ng kung ano-ano mang sariling kung ano-ano mang yaman, 'di ba, na hindi naman nanggaling sa pagod, sa puyat nila, sa kakatrabaho nila, nanggaling sa pangkukurap nila, 'di ba? Doon nila kinuha, doon nila inano yung yaman nila, 'di ba? Doon nila Doon nila pinaghirapan yung yaman nila sa pangkukurakot, sa hindi naman sila nagpapagod, naghihintay lang sila ng makurakot or naghihintay lang sila ng pera ng mga Pilipino para mangurakot or nakukuha nila yung yaman nila sa pangungurakot, 'di ba? That's unfair, 'di ba? Ako guys ha, bilang mamamayang Pilipino eh dapat hindi naman talaga yan dapat eh ano eh, hindi naman dapat yan ang nangyayari sa atin, 'di ba? Hindi naman dapat yan. Eh syempre pinapayagan ng iba dyan eh, 'di ba? O tignan niyo, maski mga ibang celebrity na against sa corruption eh talagang nagsasalita na, 'di ba? At talagang nagde-defend na agad ng bonggang-bongga or nagsasalita na agad against Mr. Spotted. Eh sino pa ba paparinggan nila, 'di ba? So, ayan, isa-isa na kayong kinakarma. Yung mga pinagyayabang ninyo or yung mga pinagyayabang ninyong yaman kuno, yung mga yate, helicopter, France, ay yung mansion ninyo sa France, 'di ba? Maski yung bahay na kinatitirikan ninyo or tinitirahan ninyo, agad-agad mawawala yan or mawawala agad yan. 'Di ba? Mawawala agad yan kasi buko na kayo ano, pa-interview pa kayo, 'di ba? Hindi na, 'di ba katakataka, artista lang sila pero 'di ba? Artista lang sila pero dancer lang yung anak niyang 21 anyos, tas yung anak niyang Congress gay eh ano na, congressman, artista pa na lubog-lubog naman yung project, 'di ba? So saan nila nakukuha yung mga yaman nila? Tas yung nanay nila once in a blue moon pa magka-project, tas yung iba dun pinag-e-extra pa ng nanay niya. Tas wala pa silang sariling business, own business na talagang ipagmamalaki nila na own business talaga nila at dapat dun sila kumukuha ng pera nila. Pero hindi eh, 'di ba? Ang kinukuha nila yung mga pera natin, pera nating mga Pilipino, mga pera natin na dapat tayo ang nakikinabang, 'di ba? Tayo dapat ang nakikinabang sa mga perang, tayo dapat ang yung mga perang pinagpagura natin, tayo dapat ang makinabang, 'di ba? Tayo dapat ang dapat tayo namamasyal, tayo yung ganito, tayo yung ganyan, 'di ba? Hindi dapat sila. So, di bale, imbestigahan nyo na yan ng mabuting mabuti at ng bonggang-bongga para malaman natin talaga kung talagang Talagang amoy na amoy talaga natin yan unang-una pa lang. Kaya pala prenuptial pa lang ah, 'di ba? Proposal kuno pa lang ni Mr. Spotted dyan kay Meng eh talagang
Malawakang delubyo at pagkasira ng kabuhayan ang dulot ng pabago-bagong klima sa Greater London Area.
bonggang-bongga, doon pala napunta, 'di ba?
Inabisuhan ng Metropolitan Police ang mga mamamayan na manatili sa loob ng bahay hanggat wala pang pahayag galing sa disaster management.
Isa-isahin ko na yung mga baon nila. Proposal kuno, prenuptial kuno, walwal dito, walwal doon, 'di ba?
May pahayag ang Prime Minister mula sa Downing Street
Shopping dito, shopping doon.
tungkol sa plano ng Amerika na pigilan ang tawag ng mga scientist na revelation.
Tapos yung nanay niya eh punong-puno yung ref, napakalaki ng ref, 'di ba? Punong-puno ng laman. Tapos eh yun naman pala kaban ng Pilipino ang gamit-gamit or pinanggagastos sa mga wala namang kapretsuhan na bagay-bagay.
Kumilos na tayo.
'Di ba? At hindi naman tinutulong sa mga kababayan natin na dapat sa atin talaga yung mga pera natin, tayo dapat ang nakikinabang.
Sir, ayon sa National Monitor Service, meron ng tide shifting. Mga typhoon at tropical storm na nagaganap sa iba't ibang lugar.
At saka ito ha, yung kapatid niyang medyo, 'di ba?
Ganun din ang nangyayari sa New York. Malaki rin ang hinaharap, sir. Diyos ko.
Yung kapatid niyang
Maghanda na tayo.
Dark matter, unstable yon.
dancer lang, yung kapatid niyang mananayaw lang, eh talagang, 'di ba, katakataka na dapat may helicopter, may yate, 'di
Baka lalong lumala. Diba? Ano sa tingin mo? Dodoble ang lakas nito.
Hindi kung tama ang kalkulasyon.
ba? May sariling bahay, 21 years old, 'di ba?
Oo na, alam ko na nandito tayo sa NASA ngayon.
Tas magkakatabi pa sila yata, magkakatabi pa yata yung bahay nila.
Pero hindi ko alam kung kakayanin natin i-calculate ang lakas ng kinakaharap natin.
Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo.
Ang gawin ko sa inyo, ang gawin ninyo ah, para mabuko kayo.
Isang strangelet. Pasensya na, wala akong alam pagdating sa cosmology o witchcraft.
Sige lang, 'di ba? Magpa-interview pa kayo, ipagduldulan nyo pa sa mga vloggers, 'di ba?
Ang strangelet ay koleksyon ng mga multidirectional quarks.
Magpa-interview kayo sa mga vloggers, mga influencers, sa mga celebrity influencers.
Isa siyang dark matter. Maaari niyang pigilan to. Paano? Ang strangelet ay kinakain ng mga particle na nadidikit sa kanya.
Yung mga yaman ninyo na galing pala sa pangungurakot ninyo or galing pala sa pangkukurakot ninyo.
At ginagawa rin niyang strangelet. Ibig sabihin, kakansilahin niya to o lulusawin niya.
'Di ba? Yun yun mga ka-ADN.
Saan tayo makakakuha niyan?
Kaya wag na tayong magpalusot, magising na tayo sa katotohanan habang maaga pa, 'di ba?
Ang particle accelerator. Doon gagawin at itatransplant natin.
Imposible yan. Hindi nga natin alam kung nag-e-exist sila eh.
Ginigising na tayo ng realidad do, yung mga pera natin na tayo yung naghihirap or tayo yung naghirap, hindi tayo nakikinabang, sila yung nakikinabang, 'di ba?
Wala naman talagang suitcase para sa dark matter. At pag pumalpak tayo, lahat-lahat ng ito ay magiging antimatter, magiging alikabok at gas.
So, anong tawag doon, 'di ba?
Ba't ganyan ka mag-isip? Sarado isip mo. Wala akong pakialam kung paano kayo mag-isip.
Tayo trabaho tayo ng trabaho habang yung mga pulpul na politiko gaya ni Mr.
Gumawa kayo ng paraan. Nauubos na ang oras, ang akala niyo ba naglalaro lang kayo rito? Ha?
Spotted, eh talagang ninanakaw lang talaga yung mga kaban natin, ninanakaw lang talaga yung mga yung dapat tayo nakikinabang, 'di ba?
Nagyayabangan lang kayong tatlo kung sino ang mas magaling sa math at physics. Maraming mapapahamak. Sa loob lang ng isang oras, magkakaroon ng earthquake at tsunami na tatama sa buong Manhattan.
Dapat tayo yung nagpapakasasa, kaso hindi eh.
Kaya kung pwede na, bilisan ninyo.
Sila yung nagpapakasasa sa
Dapat na natin pasabugin ang bomba.
mga pera na tayo ang naghirap, tayo
I trust you to
Wala nang takas si Eddie sa pinakamagandang paghihiganti.
dapat ang makikinabang, 'di ba? So dapat imbestigahan nyo na 'yan, 'di ba? Kasi at umaalingawngaw na kahit anong deny pa nila, kahit ano pang IG story nila sa IGs nila, wala, maalingaw na yung baho nila, umaalingasaw na talaga ng bonggang-bongga, 'di ba?
New The Empire. The Busan Finale.
Wala na kayong lusot at wala na kayong takas. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga videos. Okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching. Bye-bye. At guys, maihabol ko lang no, hindi din imposible na magbalik sa hirap yung pamilya ni Spotted. Lalong-lalo na si Spotted, yung walang-wala lang sila, 'di ba? Para naman maranasan nila yung hirap ba na nararanasan natin and syempre, 'di ba, deserve na deserve nila 'yan para tignan lang natin talaga kung makapagyabang pa sila sa buong mundo at makapagmayabang pa sila sa vlogs na marami silang pera, na may yate sila, 'di ba? Pag nawala yung mga yan, pag nawala yung mga perang hindi nyo naman naipundar, hindi naman galing sa dugo't pawis ninyo, hindi nyo naman talaga pinaghirapan, eh, sentimo ng kinikita ninyo na galing sa masamang gawain, eh talagang babawiin at babawiin agad yan ng Diyos. Yan yung tatandaan ninyo, okay? Yan yung tatandaan ninyo at saka, di ba, deserve na deserve naman din nilang talaga maghirap. Kasi nga, di ba, yung mga pinaggagawa nila, eh talagang agad-agad na talagang mabubuko at talagang mabubuko na talaga ng bonggang-bongga. At talagang isang-isa na yan, isa-isahin na yan at saka, di ba, karapat dapat talaga, di ba, yung ano eh, di ba? I'm sure naman makikita at makikita ito ng mga ilang politiko dito sa social media na lalong-lalo na yung mga nagpapaimbestiga ng flood control project. Makikita nila to yung mga lalong-lalo na kalat sa TikTok, yung mga ref, yung mga yate, yung mga kaban-kaban nila Ibyang na talagang hindi naman talaga nila pinundar.
Gusto ni Terry na ihatid ko siya sa Houston, sa Space Center. Iniisip niya nasa kanya ang solusyon.
Hindi naman talaga nila ginamit sa salitang pagod, salitang hirap,
Ibig sabihin, naniniwala ka sa kanya?
Siguro.
salitang pinaghirapan, di ba?
Hindi ko alam.
Ano ba?
Eh, di ba, talagang maghihirap talaga kayo.
Makinig ka. Alam ko mahal mo ang kapatid mo.
Good luck.
Pero meron siyang problema sa pag-iisip.
Talagang mararanasan nyo yan.
Kaya huwag mo siyang seseryosohin.
So, bye-bye na mga ka-ADN.
Paano kung tama siya?
Enjoy watching everyone. Bye-bye!
Akala ko wala.